Sino raw itong alkalde ang kinaiinisan ng kanyang mga constituent matapos mangako na magbibigay ng three thousand pesos sa bawat senior high school na gagraduate sa kanilang bayan? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, noong Mayo pa raw pinangako ng alkalde ang cash gift nang magtalumpati ito sa mga graduating senior high school student. At dahil nagsimula na ang school opening noong Lunes, ilang magulang ang nagtanong sa municipal hall kung bakit hindi pa rin natatanggap ng kanilang anak ang pangakong cash gift. Sabi ng staff, ang nakalista lamang ang bibigyan ng cash gift. Ito raw ay ang listahan ng mga best and the brightest sa eskwelahan, as inyong matatalino lamang ang nakakatanggap ng datong. Taliwas daw ito sa pinangako ni Mayor sa graduation na lahat ay makakatanggap. Kayo mga kaabante, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.